Ingat ha, huwag masyadong ano. Malapit.
So yun mga idol, patuloy kaming lalakbayin ang daan kung saan tumatakbo yung itim na nakita natin. So i-confirm lang natin mga kabugoy na parang kung sino yun. O, kailangan nating makausap o maklaro kung sino, anong klaseng tao siya, bakit siya napapakita sa atin, at bakit hinihila si Parindokyo. Alam natin mga kabugoy no, na ang humihila sa Parindokyo yung nakaitim kasi sa unang pasok pa lang namin dito mga kabugoy, yung nakita ko talaga, yun din ang humihila kay Parindokyo. So siya lang talaga ang elementong nandito. So ngayon, patuloy kami, hindi pa namin alam kung ano yung nasa taas. Pero susubukan pa rin namin mag-i-explore mga kabugoy para po sa ikabubuti sa lugar na to. Para manahimik na yung residente, para manahimik na yung mga masamang kaluluwa nandito.
Parang ako. May tao bang napunta dito?
Ewan ko bro. Hindi.
Uy.
Wala.
Bro, lumalakas yung Tagalog sa kulog. Kulog, kulog. Kulog. Lumalakas yung kulog mga ka-explore. Nagbabadya ng isang malakas na pag-ulan.
Pre, hindi to ordinaryong tao, pre.
Oh?
Yung apak na yan, hindi ordinaryong tao.
Bro, di ba ka nagtataka bro?
Parang hindi.
Bakit may kulog sa ibabaw, di ba? Wala naman tayo nakita. Kanina, di ba, ang ano ng langit, maraming mga bituin.
Oh.
Ayun, no? Lakas ng kulog.
Parang nagagalit bro ba sa atin?
Nung pagpasok natin dito, pre.
Di ba kanina, di ba, tinignan natin yung ibabaw, di ba? Marami namang bituin, kaya nag-explore tayo kasi maganda yung panahon.
Oo.
Pero bakit ngayon na parang uulan yata?
Dito, parang iba yung pakiramdam ko dito na
Di kaya tayo nililinlang nito?
dito na area na to, iba yung pakiramdam ko dito.
Parang iba yung ano dito, bro. Okay. Parang iba talaga yung pakiramdam ko dito.
Parang marami, marami talagang kakaiba dito, no? Ano yun, bro? Uy! Uy!
Uy! Ano? Paro-paro.
Lumapit ka. Kaibigan.
Hindi na yung paro-paro ko.
Relax lang ka.
Ito, alaga mo yung ganito. Ano? Paro-paro ko. Ano? Ano sa likuran mo? Ano sa likuran mo?
Kaibigan.
Ano yan? Paro-paro?
Paro-paro.
Lumapit ka. Lumapo kaibigan.
Kaya kaibigan, paro-paro, dumapo ka kay Sarge.
Wala. Huwag muna, huwag sa akin.
Ayaw, lumayo, Sarge. Ayaw niya sa'yo, Sarge.
Kaya nga, sinabihan lumayo sa akin.
Kasi ano ba ng kiting? Lah, pinagkiting pala yung gusto ng paro-paro. Ano?
Kaibigan.
Bro, parang merong malakas na ulan na paparating bro.
Kaya,
Ano, may daan dito oh.
mas maganda bro kapag umulan.
Bakit?
Malabas itong mga tiyanak.
Nagsilabasan yung gana kapag umuulan?
Malabasan na.
Oh, kailangan natin makahanda dito. Tara, tara.
Pwede tayo dadaan bro.
Saan tayo dadaan?
Tayo dadaan.
Diyan? Hmm? Ito, maikot pala dito.
Basta linlang lang tayo ba? Linangin lang tayo.
Dapat mag-ikot tayo doon, no? Ayos lang kayo dyan, pre.
Okay lang pre.
Baka sinusundan tayo ng lalaki na kaitim.
Ikaw, ano pre? Ikaw sunod pre. Kasi mahina yung flashlight ko. Para may lawan natin ang masyado. Bawat gilid ha. Tignan-tignan nyo.
Parang hindi tumigil pre. Parang nakasubaybay sa atin ba? Oh?
Dala,
Okay, kumukulog talaga.
Pre, kasama yung babala ko, pre. Parang may nagbabadyang malakas na pag-ulan. May pagkulog at pagkidlat.
Pero baka pag panlinlang lang to pre.
Uy, ano?
Ano yan?
Ano yan? Ay, ito kami.
Pre, may bahay pala dyan pre.
May bahay, may bahay. May kubo mga ka-explore. Kubo ba yun? O talagang bahay, malaking bahay. Kubo lang. Yan, pre, oh.
May tao.
Yun yung nakakulay asul. May tao ba?
Ayun pre, umalis pre, umalis pre. Umalis oh, bro.
Lala.
Ayun oh. Yung sa kabila.
Uy, uy. No? Teka na. Saan ba tayo makadadaan dito?
Yung mga kabuhi. May bahay pala. May bahay pala dito mga kabuhi.
Ay, dumapo pala.
Umalis.
May tulay dito pre.
Ha? Kaya nga.
Paano nagkabahay yan? Bakit walang daan?
Bro, saan tayo dadaan ito?
Bahay ba talaga yan? Ay, pre! Ayan, pre, may isang bahay.
Yan bro.
Hala, hala!
Ano yan bro?
Ha?
Ano ba yan? Ito yan bro? Ano? Ano? Wala, nakita na ko bro.
Ang tao sa ganyan, bro.
Ito dulo.
Pre, may nakaupo, pre, oh. Nakaputi. Ayun, oh.
Wala bro. Wala. Ayun. Ang dami dito.
Ano ba natin yung malalapitan, bro? Saan tayo dadaan?
Ay, mga kabugoy.
Pre, dapat alerto tayong lahat dito.
May bahay, mga kabugoy.
Ano yan, pre?
Uy, muntik ka na.
Handahan, pre. Bakit yung mga tulay dito? Ano yun, bro? Ha?
Sarge, okay ka lang.
Ano yun? Ano yun?
Ano yung nakita nila?
Alerto mga bro, ha? Alerto.
May bahay talaga, pre.
May daan ba ba na ito?
Ano yan, pre? Daan yan, pre.
Bro, ikaw na bro, nakabutat sa bro. Kumani na bro.
Hmm?
Kumani bro.
Di, daan to. Daan to, pre.
Kasi wala tayong mga butas dito.
Saan buta mo?
Ha?
Saan buta mo, pre?
Sira na pre.
Ha?
Sira ng buta.
Sa'yo, pre.
Kabuta ko, bro. Ayos lang mo.
Si Kim. Sarge, kabuta ka?
No. Wala.
Patay. Grabe. Wala kayong mga buta.
Uy, sila yun.
Ito pre, may.
May wakwak sa paligid, pre.
Ate pre.
Uy. Wakwak sa paligid.
Sa mga buta.
May kasi yung
Wala.
Okay. Pwede lang sa dito pre.
Ano nararamdaman mo dyan?
Ano naman
Ano? Ito na yung bahay mga kabugoy. Uy!
Uy!
Saan mo?
Ano na?
Ano ni?
Ha? Ano yan?
Ano to?
Ha?
Parang mga ano?
Bro, parang mga libingan bro.
Lalalaga, ano yan? Butas? Ha?
Parang libingan to dito.
Libingan?
Ano to? Bakit ang lalim ng lupa?
Ang lalim nito, bro.
Libingan no?
Saan kaya ito? Uy! Makiting! Di ba napuntahan natin ito dati?
Nakapunta na.
Bantay pre, delikado to pre.
Nakapunta na kayo rito?
Dito, pre. Itong bahay na to.
Uy, huwag ka magkumpiyansa, delikado to dito.
Delikado to.
Ha?
Ano bang meron dito?
May gumagalaw yan kahit walang ano. Tao.
Hindi ko masyado napansin kasi makiting kasi nung nakaraang punta natin dito, doon tayo nagdumaan sa kabila.
Oo, doon tayo na
Kasi iba kasing daan yung dinaanan natin kanina, kaya hindi ko alam na dito rin pala yun, dito pala tayo mapupunta.
Yeah.
Ito mga kabugoy, nakapunta na sa Parang TV.
Kaya parang kakaiba talaga yung naramdaman ko dito. May bantay pre. Ingat pre.
Pagmasdan niyo muna ang maigi sa bahay.
Delikado nito pre. Medyo delikado to ah.
Ha? Silipin natin, pre.
Baka may nakatira dyan ha.
Silipin natin, pre.
Ano pa ka? Ingat ako masyadong ano. Malapit.
Uy, mayroon to.
Ha?
Ikutan niyo ko ito. Hindi, hindi yung tao.
May tao.
Ano talaga pre?
Baka mayroon. Sana?
Ha?
Ha?
Wala?
Hindi. Mayroon tao.
May tao.
Ayan yung duyan, no?
May paa eh.
Ha, may nakita kang paa.
Oh.
Uy.
Malit, malit, malit.
Oh. Ha?
Nakita mo yung paa ng tao?
Mayroon dyan oh.
Hindi ba? Hindi kaya yun yung nakaitim?
Parang ganun na to. Ah! Yan.
Kamay.
Delikado tayo dito.
Delikado to pre.
Parang, ha?
Wala ka na pre.
Parang tumatakbo na no?
Yung nakita mo kanina ba?
Ha?
Baka yung nakita mo kanina.
Tumatakbo baka
Ha?
sa kanyang bahay yun. Baka sa kanyang bahay to, pre.
Ano? Ano yun, pre? Pre, kita mo?
Hmm?
Yun ba?
Wala, kaitim.
Di, yung pula ba? Yung bilog na pula. Kita mo?
Saan ba yan?
Yun ba? Yun ba?
Ah, tara, punta natin.
Huwag kayong mag-ano dyan, pumasok ha.
So yun mga kabugoy.
Gumalaw, pre.
Ha?
Gumalaw. Ginalaw niyo dyan?
Yun mga kabugoy. Kitang-kita ko talaga. Hindi ko lang nadala ng kamera. Tumatakbo siya dito mga kabugoy.
Ito yung pinanghuling lugar pero hindi ko marinig yung iyak ng isa. Yung nakita ni Parang Bugoy kanina. Nakaduyan ba yun, pre?
Hindi ko nakita na kaduyan pre, pero paa.
Paa lang yung nakita mo.
Oo.
Ay, gumalaw dyan.
So
Sila, oh. Ha? Sila. Ay, yung nasa loob na kuwan? Umiyak kayo ba na?
makapasok kaya tayo dito pre.
Nandyan lang sa loob bro.
Parang hindi tayo makapasok pre. Pre, makapasok tayo pre.
Hindi kami napunta to, hindi namin ito pinasok bro.
Yan kayo?
Hmm? May mga butas dyan pre. Yun oh. Isa, dalawa, tatlo.
Wala ano yan?
Isa, dalawa, tatlo. Apat, lima, ika-anim to pre. Na butas pre, nasa harap mo.
Grabe naman to. Anong klaseng ano to? Parang ano to pre ah.
Dito yung sinasabi mo na butas.
Hindi kaya tiyanak mo pre.
May butas dyan, di ba?
Nakakita kan trip. Eh bro. Nasa na yung bro?
Ganyan. Di ba?
Hindi, hindi makapasok ko yan pag ano.
Kapitan mo yung butas, Sarge. Ingat ka, ha?
Baka nandiyan nagtatago bro. Na, ano yan?
May paa si Baba, bro. Ha? May paa si Baba, bro.
May pa, may pa.
Yun, oh.
Ayun, ayun! Tol! Lubog mo!
May ada na dia.
May iyak bro, may iyak.
Wala.
Kaya mag-ingat ha, mag-ingat. Paligid.
Paligid saan?
Nandito. Hindi kanina ano, kanina.
Uy, la. Yan na yung iyak ng bata, bro.
Bumalik na.
Mahina siya, medyo mahina. Uy. Alerto ah, alerto ah. Alerto, alerto. Yun oh.
Bata talaga yan.
Ngayon na lang, ngayon. Ngayon pa. Bata.
Sa atin yung bawat gilid ah, baka bigla atakihin ito.
Bigat yung
Uy, lala.
Huwag kami tumigil, pre.
Ha?
mahina pa rin.
Mahina lang, mahina iyak ng bata.
Pero ingat kayo, pre, kasi kapag ang tiyanak ay malayo pa yung boses, ibig sabihin niya nasa malapit.
Nasa malapit. Hindi, boses mo.
Pero pag...
Ibig sabihin, nandito siya sa malapit, bro.
Bantay, bantay.
Lala. Parang may naglalakad sa ibabaw. Parang naglalakad sa ibabaw. Kiramdaman mo.
Hala!
Uy! Uy!
Pre! Pre!
Parang nag-aaway sila, pre! Nag-aaway!
Pre!
Pre!
Uy!
Dapat lang kayo, dapat lang kayo. Tingnan mo, pre, oh.
Ha?
Tingnan mo, pre, oh.
Ha?
Tingnan mo, pre. Ayan, oh. Hala!
La, dugo, dugo!
Uy, ingat kayo, ha?
Lala, dugo. Ito bro ha.
Parang nag-aaway sila.
May dugo oh.
Ha?
May dugo.
Bakit may dugo to bro?
No?
Wala, my God.
Oo nga.
Hala, parang galing sa taas, pre.
Wala, dito si taas, pre.
Parang galing sa taas.
Ha?
Parang galing sa taas.
May tao ba dyan sa ibabaw? Uy!
Wala, ang daming dugo sa side.
Uy!
Sabi ko mga kaidol.
Bakit may dugo?
May tao? May tao dyan sa babaw?
Ano?
Yung mga kaidol. Bago lang to eh. Bago lang to, pre.
Bago lang to.
Bago lang to, pre.
Ano?
Bago lang. Hindi pa natuyo, no.
Bago lang, pre. Pre, ano bakit?
Oh.
Narinig mo yun? Parang nag-aaway sila.
Yun mga idol, oh.
Oo.
Parang may nag-aaway na mga pusa ba? Tapos malakas na iyak ng bata.
Bago lang to eh.
Ano kaya? Bakit may dugo? Di kaya may meron silang biktima, pre?
Baka pusa, no?
Ha?
Baka ba? Kasi, ano, pusa yung kanina yan, ano eh.
Ano to? Bago pa lang to. Tingnan mo.
Nagsabay sila. Sumabay sila eh.
Ayan, oh, nagkalat yung mga dugo dito.
Diba, siyempre galing yan sa ibabaw.
Oo nga.
Siguro, bro. Parang tulog na sa taas.
Uy! Wala, uy!
Tama. Hindi. Ingat kayo, ha. Ingat kayo.
Uy!
Ingat kayo, ingat kayo.
Indagan bro, indagan.
Dagan!
Indagan bro. Ano?
Oh.
Umakyat sila dito sa doon sa ibabaw.
Ha?
Umakyat sa ibabaw. Ingat, ingat, ingat.
Damn it.
Ang bata talaga yan. Gamit sa bata yan.
Ha?
Yan bro.
Si, ay, sirap, ay sana. Drop.
Dropper, dropper.
Nakita mo dyan.
Dropper.
Bro.
Ha?
Kita mo?
Bro. Parang nagpunta sila dun sa ibabaw, bro.
Sa taas.
Ayan, ayan, oh. Yan po sila.
Taas daw.
Parang nandun.
Tara.
Tara, sundan natin yan.
Sundan natin.
Tara, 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 tara.